Na nakakuha nito ng live. Marami din po tayo mga footages na nakuha na nagpapatunay po yung ginawa nila.
Sir, ano pong group itong mga naarestong individuals, sir?
Initially po, nakuha lang natin information. Mga meron po ito ng mga hip-hop na gangster. Yun lang po yung nakuha natin. At ang kiniklaim po nila na impluwensya lang po sila ng isa pong tinatawag natin na mga isang rapper na personality, pero hindi pa po natin nababalidate ito. Account lang po ito ng mga nasa kustodiya po natin.
Yung ginawa nila na yun, inimpluwensyahan sila nung isang personality na gawing marahas yung
Napakuha mo na ako isang camera.
Yung po lang yung account nila. Kasi nakita naman po natin na pinagsusuot sila ng kulay itim na damit, pagsuot po ng bonnet, pag ganito po. At yun po yung nakita nating grupo na gumawa po ng kaguluhan doon po sa nasabing lugar. Dito po sila gumawa ng pananakit dito po sa kahabaan po ng Ayala Boulevard at Romualdez at hanggang dumiretso po sila dito po sa may Mendiola hanggang dumating po sila ng Recto.
Sir, can you confirm din, sir, meron daw po, di umano, na namatay kagabi after niransak yung isang hotel sa Recto, sir?
Ay, nako, wala akong dalang pera.
Wala pa po tayong ganyang impormasyon na nakakalap. Kung meron man po, ipagbibigay alam po natin agad.
Pero doon sa initial damage, sir, sa kabuuan, doon sa niransak na hotel, sa mga sinirang gamit, meron na po ba tayong kabuuang estimated na halaga, sir?
Sa ngayon po, wala pa po tayong ganun. Ang nakita lang po natin, ano po talaga yung mga sinira nila. Meron po silang sinunog na container van. Meron po mga motorcycle ng pulis natin at mga private individual. Sinira din po nila yung mga ibang establishment sa kahabaan po ng Recto. Kasama na po yung isang hotel dyan. Kasama na rin po yung isang opisina natin, ang District Mobile Force Battalion. Sinira din po nila at niransak po nila yon.
Sir, doon sa kaguluhan, meron pong kumakalat na picture na suot nung isa sa nanakit sa pulis, yung parang flag, yung ng lefties, makakaliwa, sir. So nahaluan po ba, sir?
Isa po sa mga tinitignan natin yan, yung mga ganong impormasyon po. Ang sa atin po dito, nakita lang po natin yung hayagang paglabag nito mga individual na ito. Ongoing pa po yung pag-iimbestiga. At lahat po ng makukuha natin dito ay ipagbibigay din alam po natin sa ating mga kaibigan sa pamamayan.
Last on my end, sir, gaano, yung ano po yung mga nakuha doon sa hotel na niransak, At saka po yung amount, kung gaano karami, minasaktan po ba, sir?
Initially po, kinukunan pa po ng statement yung mga staff po ng hotel na yun. Pero sinasabi po nila initially, nakuha yung cellphone nila, iba pang mga valuable items po nila. So far po, ongoing pa po yung pag-iimbestiga, yung pag-account kung ilan po yung mga nakuha. Ang sa atin lang po, nakita po natin kung ano po yung ginawa ng mga individual na ito. Nakita niyo naman po yung paninira sa mga kagamitan ng gobyerno at mga pribado. Pati po yung mga street lights po natin doon sa kahabaan ng Recto, sinira po nila, pininturahan po nila, despite na nanawagan na po yung ama ng lungsod ng Maynila na huwag po nilang gagawin yon. Pero sabi nga po, kinibit-balikat po nila ito at mas pinili po nila na manakit at manira ng ating mga, manakit po ng mga kapulisan natin at manira ng mga kagamitan po ng mga pribado at ng ating pong gobyerno.
Sir? Major. Sir, morning. Sir, yung mga nakaitim na sinasabi nyo na naka-bonnet pa, base sa investigation nyo po, dala ba ito ng mga ibang mga protesters?
Mababa ko dyan.
Kumbaga, bit-bit ba nila ito o ito ay bagong grupo na talagang ang gusto lang ay manggulo doon sa ginawang protesta?
Nakita lang po natin na pumunta po sila doon sa lugar, yung mga grupo na yan na nakita po natin na mga naka-kulay itim na damit, naka-bonnet at naka-face mask po yung iba. At kung ano pong grupo, wala pa po tayo doon, nag-iimbestiga pa po. Sa atin lang po, ang nakuha lang po natin initial po na information, meron po sila ng mga hip-hop gangster na na-influensyahan po sila ng isa pong rapper na isa pong personality.
Major, linawin ko lang po, yung nanggulo po dun sa Ayala Bridge, saka nanggulo po sa Mendiola, isang grupo lang po ba ito?
Yun po yung nakikita natin doon. Kung mapapansin niyo po, may mga kuha naman po kayo na sa inyo, di ba? May mga kuha, pati po yung ating mga ibang kababayan na nagpo-post po sa social media. Nakita po natin na mga pare-parehas po yung kanilang mga suot. Sila po yung mga naka-bonnet, naka-face mask, nakakulay itim na damit.
Tapos, Major, nagkaroon po ba ng putukan sa nagkaroon po ng palitan ng baril po sa pulisan natin saka sa mga...
Wala po tayong ganun, ma'am. At sabi nga natin, nakita rin po natin, isa po na sa tinatanong sa atin yan. Nakita po natin doon sa isang video na social media na sinasabi po mayroon pang putok na narinig. Ito po ay molotov na galing po doon sa mga nanggugulo po sa lugar.
Pero, Major, ilan sunod-sunod po kasi yung putok ng baril po, ng putok po nung narinig po nung time na yun. Dahil ang description nga po is parang New Year nga po kasi sunod-sunod. And then may mga nagsitakbuhan po.
Yes po, sinabi din po nila yan at nakita po natin doon at sabi ko nga, meron po nakakuha na netizen natin na malapit doon sa lugar. Nakita din po natin. At meron din po tayo mga CCTV doon sa lugar. Nakita po natin na sa kanila galing po yung Molotov. Actually po, may nakuha po tayong Molotov doon sa mga bag po ng mga ilan doon. At hindi lang po Molotov, yung mga pintura po na pinapo nila sa mga pulis natin, nakuha din po yun. I-itemize lang po natin yan at iuulat po natin yan. Pero po yung sinasabi po na meron pong pagpapaputok sa ating hanay, wala pong ganon. Meron lang po tayo na-receive dito yung flash bomb po na ginagamit para to disrupt lang po. Pero maliban po doon, wala na po tayo doon.
Sir, yung mga nahuli ba, na-identify na kung lahat ba sila taga Maynila or may mga taga ibang lugar din?
Ito pong mga base po doon sa initial natin nakuha, iba-iba po, galing po sila ng iba't ibang syudad po ng Metro Manila. Opo.
Sir, balikan ko lang yung sa impluwensya ng rapper or hip-hop personality. Yung impluwensya ba na yun dahil lang doon sa style or music ng tao or nakatanggap sila ng direktang utos from someone to do that?
Tinitignan po natin yon at humihingi na rin po tayo ng tulong sa ating anti-cybercrime para ma-check po natin. Kasi sinasabi nila po, nagkaroon po ng paghikayat sa kanila online. Ang sa atin po, magkakaroon po tayo ng pag-iimbestiga at hindi po tayo papayag na hindi natin mapapanagot ng talaga may hayagan pong paglabag sa batas.
Paano, sir, yung paghikayat online? Pwede bang pa-expound, sir?
Pardon, sir?
Paano ginawa yung paghikayat online?
Sa ngayon po, hindi ko muna po maaaring banggitin sa inyo. Kayo naman po makikita niyo yan doon po sa pag-explore nyo ng social media. May makikita po kayo mga posting doon. Hayaan muna natin po na magkaroon po kami ng pag-iimbestiga. Matukoy po natin yung kung meron po talaga siyang nilabag. At kung meron po siyang nilabag, sinabi nga po ng aming district director at ang ama po ng lungsod ng Maynila, hindi po kami papayagan na hindi mapapanagot ang mga taong ito.
Kilalang personality, sir? Yung naghikayat allegedly.
Meron po doon, makikita niyo po, hindi po na namin siya i-reveal kung ano po pangalan. Ha? Kayo naman po, makikita niyo po yan sa online.
Sir, si Yorme, kanina may statement ulit regarding that. At isa doon sa mga tinitignan niya is yung possibility na may politiko or other persons na humikayat doon sa grupo rin na yun. Kabilang ba yun doon, sir, sa tinitignan ngayon ng MPD?
Lahat po yun, lahat po ay tinitignan po natin at iniimbestigahan po natin.
Sir, Pilipino ba yun? Or ibang bansa po?
Wala pa po kaming ganyang mga impormasyon. Hayaan niyo muna po kami na mag-imbestiga at kumuha po ng mga iba pa pong detalye.
Sir, itong mga nakaitim na sinasabi mo, tama po ba na tatlong grupo ito?
Sa ngayon, ma'am, wala pa tayong ganong nakukuhang impormasyon. Ang sa atin lang po, sa ang revelation lang po ng mga iba po nating nakausap, meron po sila ng mga hip-hop gangster.
Sir, ano nakita ng conviction bukod sa gusto lang nilang manggulo? Balak ba nilang pasukin?
Wala po tayong ganun pang impormasyon. Ang sa atin po dito, nakita po natin kung sino lang po yung mga individual po na hayagan po nga ng gulo, nanira at nanakit po ng ating mga kapulisan.
Sir, sir, hi sir. Sir, itong nangyari kahapon.
Hi, ma'am.
<laughs> Itong nangyari, sir, kahapon doon sa rally, nagkaroon nga ng kaguluhan. In-expect ba ninyo to, sir? Kasi di ba, nung mga nakaraan pa may napapabalita na may malulugod, magugulo na mga kalalakihan na magsusuot ng maskara sila.
Actually, ma'am, nakita niyo naman po, matagal na po yung ating panawagan at sinabi naman po ng ating SILG dyan na papayagan po natin at permissive po yung batas. Ang sa atin po dito, nakikiusap po tayo na maging organisado, kalmado at payapa po. Pero may mga grupo po na pinili po nila na manggulo, manakit at manira po ng mga kagamitan po.
Pero in-expect nito, sir.
Sabi nga po natin, palagi po tayo nag-expect ng worst.
Sa bukas na.
Sa atin po, nakaprepare po tayo dyan. At ang mahalaga, nakita nyo naman po yung ating maximum tolerance. Nakita po ng mga kababayan natin kung ano po yung stand ng pulis natin.
Sir, yung fact na may mga nasugatan ng mga pulis at may mga nasunog na establishmento na wala namang kinalaman doon sa rally, sa tingin po ba natin naging enough yung paghanda ng PNP? At ano po yung lesson learned po natin sa mga susunod na rally po ng mga ganito?
Unang-una po, nakita po natin yung kahandaan ng ating Philippine National Police, yung mga naka-deploy po doon sa particular sa lungsod ng Maynila. Ang hindi lang po natin saklaw yung pag-iisip ng mga individual na ito na mas pinipili po nilang manggulo. Wala po tayong holdings doon kung gusto nilang manira po ng mga katulad po ng mga pangyayaring yon. Ang sa atin po dito, mapanagot po natin sila sa batas. At malaman po nila na meron pong batas tayo sinusunod. At sabi nga, we need to follow the rule of law po.
Sir, may information po ba kayo kung nabayaran ba itong grupo na to or pinrovide ba sila ng mga gamit, yung mga molotov, yung mga pintura ginamit nila? Were they provided or binayaran sila?
Ang tingin po talaga natin, may mga paghahanda po sa kanila kasi nakunan po natin sila ng mga molotov at saka mga pintura at iba pang panunog. Yung mga tanong niyo po, meron po ng bayad, wala pa po tayo nakukuha ang ganyang impormasyon at pag-iimbestiga pa po tayo. At kung meron pong lalabas na meron pong mga behind dito, ay mananagot po sila.
As for lang, sir, meron po ba tayong i-deploy po na mga civilian